Paano kung lahat ng itinuro sa'yo tungkol sa pagiging lalaki, kasinungalingan? Sabi nila, maging mas mahinahon ka, tumahimik ka na lang, huwag kang palaban. Pinaniwala ka na ang lakas ay lason, na ang pagiging leader ay paniniil, at ang pagiging lalaki isang bagay na dapat mong ikahiya at pagpaumanhinan. Tumingin ka sa paligid, kinagat ng mga lalaki ang kasinungalingan. Ngayon, lito sila, mahina, walang direksyon, takot mamuno, takot tumindig, takot lumaban para sa kahit anong totoo. Pero may isang lalaki na bumasag sa kasinungalingan, si Jesucristo. Hindi siya mahina, hindi siya tahimik lang sa gilid. Makapangyarihan siya, walang takot, walang makapipigil. Nagsalita siya ng may autoridad, hinarap ang kasamaan ng walang pag-aalinlangan, tiniis ang sakit ng hindi kailanman sumuko, at pinangunahan ang mga lalaki gamit ang layuning hindi matitinag. At ang masakit, siya pa ang ayaw nilang makita mong tunay na lalaki. Ibibigay ko sa iyo ang apat na katangian na nagpapatunay kung bakit si Jesus ang sukatan ng tunay na pagkalalaki. Mga katangiang dapat taglayin ng bawat tunay na lalaki. At yung huli, yun ang magpapanday o tuluyang wawasak sa iyo bilang isang lalaki. Number one, disiplina, lakas na may control. Ang mahihinang lalaki, alipin ng sariling kagustuhan. Laging tumatama ng snooze, laging patakas sa pagkain, bisyo at aliw, parang asong habol ng habol sa tira-tira ng mundo. Ang palusot nila, wala ako sa mood ngayon, at yan mismo ang dahilan kung bakit sila mahina. Kapag emosyon ang may hawak sa'yo, hindi ka lalaki, bata ka lang na nakatago sa katawan ng matanda. Sabi ng mundo, sundin mo ang puso mo, gawin mo kung anong gusto mo. Basta masaya ka, ayos na yan. Pero ito ang totoo. Unti-unting pinapatay ka ng comfort. Tuwing nilalampasan mo ang workout, tuwing nilulunod mo ang oras sa kakascroll, tuwing pinapalusot mo ang sarili mo, pumipili kang maging mahina. At tandaan mo to, ang lalaking walang disiplina, walang kapangyarihan. Ngayon tingnan mo ang sarili mong buhay. Ilang beses ka nang napatangay sa distractions at naligaw sa layunin mo? Ilang ulit mong sinunod ang tawag ng laman kahit alam mong pinapalambot ka nito? Gaano karaming oras na ang nasayang mo, kakaantay ng motivation, imbis na utusan mo na lang ang sarili mong gumalaw.
Yan ang pinagkaiba ng bata sa lalaki. Ang bata sunod lang sa nararamdaman. Ang lalaki sunod sa kanyang misyon. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakadisiplinadong lalaking nabuhay sa mundong to. Si Jesus. Apat na pong araw sa ilang. Walang pagkain, walang tubig, walang kahit anong ginhawa. Puro gutom, puro hirap. At si Satanas mismo nakadikit sa tenga niya, bulong ng bulong ng dahilan para sumuko. Gawin mong tinapay ang mga batong yan. Tumalon ka, sasaluhin ka ng mga anghel. Lumuhod ka sa akin at ibibigay ko sa iyo ang buong mundo. Kung ibang lalaki yon, matagal nang bumigay at karamihan nga bumibigay talaga. Pero si Jesus, hindi siya bumitaw, hindi siya bumagsak. Bakit? Dahil ang tunay na lalaki, hindi siya sunod-sunuran sa katawan niya. Ang katawan niya ang sumusunod sa kanya. Yan ang tunay na disiplina. Yan ang totoong lakas. Ngayon, harapin mo ang totoo. Ano ang nagmamay-ari sa'yo? Mga tawag ng laman? Emotion mo? Distractions sa paligid? Saan ka mahina? Ano ang may control sa'yo? Ikaw ba ang nagdadala sa katawan mo o ikaw ang kinakaladkad nito? Dahil kung wala kang disiplina, wala kang kahit ano. Ang lalaking walang disiplina, isang alipin. Panahon na para putulin ang tanikala mo. Number two, tapang, harapang pagtataya. Karamihan sa lalaki, duwag. Takot magsalita, takot kumilos, takot tumindig para sa kahit anong totoo. Pinalalabas nilang, nag-iingat lang sila, o kaya pinipili lang ang laban. Pero sa totoo lang, alam nila natatakot lang talaga sila. Ang tunay na tapang, hindi yan pakitang astig. Tunay na tapang yan kapag nanginginig ka na sa takot pero tumitindig ka pa rin. Ngayon maging totoo ka sa sarili mo. Ilang beses ka nang pinatahimik ng takot? Ilang beses mong nakita ang mali pero wala kang ginawa? Ilang ulit mong nilabag ang konsensya mo para lang umiwas sa gulo? Yung hiya na nararamdaman mo pagkatapos, yan ang kahinaang niluluto sa loob mo. Alam ko yan dahil naranasan ko rin. Pero may isang lalaki na nagturo sa akin kung ano talaga ang itsura ng tunay na tapang, si Jesucristo. Tumindig siya laban sa pinakamakapangyarihang tao ng panahon niya mag-isa. Hinarap niya ang katiwalian sa mismong mukha nito. Nagsalita siya ng katotohanan kahit buong mundo gusto siyang patahimikin. At nung dumating ang mga sundalo para dakpin siya, siya mismo ang humakbang palapit. Walang takas, walang pag-aalinlangan. Alam niyang pagbubugbugin siya. Alam niyang pahihirapan siya. Ipapako sa krus. Pwede niyang pigilan ang lahat yon, pero hindi niya ginawa. Bakit? Dahil ang tunay na lalaki hindi umatras. At ito ang totoo.
Hindi ka nilikha ng Diyos para maging mahina. Hindi ka disenyo para paikutin ng takot. Binigyan ka niya ng kapangyarihan, disiplina, at isipan sapat para durugin lahat ng palusot na ginagamit mo. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Anong takot ang nagpapahina sa'yo? Anong laban ang tinatakbuhan mo? Anong katotohanan ang hindi mo masabi dahil sa takot? Dahil kung takot mo nga mismo, hindi mo kayang harapin. Paano mo haharapin ang iba pang laban sa buhay? At kung takot ang may hawak sa'yo, alipin ka na. Tama na ang pagtakbo. Tama na ang pagtatago. Tama na ang palusot. Tumindig ka. Magsalita ka. Harapin mo. Number three, pamumuno. Autoridad na hindi hingi ng paumanhin. Akala ng karamihan, ang pamumuno ay tungkol sa pagiging likable. Yung lahat masaya, walang kontra, walang gulo. Pero hindi yan leadership. Yan ay takot na nakamaskara bilang kabutihan. Ang tunay na lalaki hindi naghihintay ng approval. Siya ang umaako ng responsibilidad, gumagawa ng desisyon, at tinatanggap ang resulta kahit ayaw sa kanya ng iba. Ngayon, tanungin mo sarili mo, ilang beses mo nang nakita ang mali, pero nanahimik ka dahil tahimik din ang lahat? Mas malala pa, ilang beses mong sinabayan ang mali, kahit alam mong mali. Ilang ulit ka nang nagpipigil, hinihintay na lang na may pumayag bago ka tumayo? Hindi yan pamumuno. Yan ay duwag na tahimik lang. Hindi kailanman naghintay si Jesus ng approval. Hindi siya nanghingi ng validation. Namuno siya ng may ganap na autoridad. Nung nilapastangan ang templo, binuwal niya ang mga mesa at pinalayas ang mga tiwali. Nung binabaluktot ng mga relihiyoso ang katotohanan, hinarap niya sila ng direkta. At nung ang mga tao mismo ay tumalikod sa kanya, nanindigan pa rin siya, hindi kailanman umatras. Si Jesus namuno sa gawa, hindi sa daldal, sa lakas, hindi sa kompromiso. At yan ang klase ng pamumuno na matagal nang hinahanap ng mundo ngayon. Kaya kung naghihintay ka pa ng magsasabing, panahon mo nang managot, talo ka na. Ang lalaki hindi nag-aabang ng utos. Siya ang gumagawa ng direksyon. Tanungin mo sarili mo, sumusunod ka lang ba sa agos o nakatayo ka sa katotohanan? Umaangat ka ba o palusot na naman? Namumuno ka ba o basta ka lang nabubuhay? Dahil kung sarili mo nga, hindi mo kayang pamunuan, wala kang karapatang mamuno ng iba. Ang tunay na pagkalalaki, autoridad na hindi hinihingi ng paumanhin. At nang gayan higit kailanman, kailangan ng mundo ang mga lalaking tatayo at aangkin nito. Number four, Kapatiran, Isip Mandirigma, ang nag-iisang lobo, namamatay mag-isa. Pinalasap sa'yo na ang tunay na lalaki, hindi nangangailangan ng iba, na ang pagiging independent ay pag-iisa. Kasinungalingan yan.
Ang lalaking walang kapatiran, parang sundalong sumabak sa giyera mag-isa. At sa laban, kapag wala kang Kakampink sasalo sa'yo, patay ka na. Pinapakain ka ng social media ng Sigma male na pantasya, yung lone wolf na walang pake, yung self-made na mandirigmang walang kailangan sa iba. Ibinubuga nila na ang pag-iisa ay kapangyarihan, na kapag mag-isa ka, invincible ka raw. Pero ito ang totoo.
Di yan lakas, takot yan.
Ang lalaking iniiwas ang sarili sa iba, hindi matatag, basag siya. Iniiwasan niya ang kapatiran dahil takot siyang maging totoo. Takot matawag sa mali, takot mahamon para magbago. At tingnan mo kung saan dinadala niya ng mga lalaki ngayon. Record high ang depression. Pataas ng pataas ang bilang ng mga nagpakamatay. Mga lalaking mahina, nag-iisa at putol ang connection. Nilalapas sila ng buhay. At tawag nila dyan lakas? Di yan lakas, yan ay unti-unting pagkasira. Akala mo matatag ka kasi sinasarili mo lahat. Hindi, isa ka lang madaling mabiktima. Walang tunay na mandirigmang lumaban mag-isa. Yung mga Spartan, naglapat ng kalasag at gumalaw bilang iisa. Yung Navy SEALs, handang mabuhay at mamatay para sa katabi nila. Ang pinakadakilang hari, general at mandirigma, laging may mga lalaking kasama na pinagkakatiwalaan nilang ipagkatiwala ang sariling buhay. Pero ang mga lalaki ngayon, tahimik na naghihirap, itinatago ang bigat, lumalakad sa apoy mag-isa. Tapos magtataka kung bakit sila lutang, mahina, depresyon ang kaakibat. Ngayon tingnan mo si Jesus, pinakamakapangyarihang lalaki na nabuhay sa mundo, pero hindi siya lumakad mag-isa. Binuo niya ang pinakadakilang kapatiran sa kasaysayan. Labindalawang lalaki, may sablay, may kahinaan, basag-basag, pero ginawa niya silang mga mandirigma na tumuloy sa misyon kahit wala na siya. Hindi lang sila tagasunod, magkakapatid sila, mga mandirigma, mga lalaking handang mamatay para sa isa't isa, at ginawa nga nila. Kahit buong mundo pa ang tumalikod sa kanila, magkakasama pa rin sila. Kahit kamatayan na ang katapat, hindi sila umatras. May bigkis silang mas matibay kaysa takot. At yan ang dahilan kung bakit hindi sila mapipigilan. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Sino ang nasa tabi mo kapag nagsimula na ang laban? Sino ang pinagkakatiwalaan mong isugal ang buhay mo? At kung bumagsak ka ngayon, sino ang sasalong sa'yo? Kung wala kang maisagot, Mahina ka dahil ang lalaking walang kapatid sa laban, talo na kahit hindi pa nagsisimula. Tama na ang lone wolf mindset. Tama na ang paglalakad mag-isa. Yan ang mindset na papatay sa'yo.
Hanapin mo ang mga kapatid mo.
Bumuo ka ng sariling hukbo, lapatin ang kalasag. Dahil papalapit na ang digmaan at ang lalaking nag-iisa, ang unang babagsak, panghuling babala.
Nakita mo na ang katotohanan.
Ibinigay na sa iyo ang sukatan. Hindi kailangan ng mundo ng mga lalaking urong-sulong. Kailangan ito ng mga lalaking namumuno, lumalaban, at hindi lumuluhod sa kasinungalingan. Si Jesus, walang kapantay ang pagkalalaki niya. At kung tinatawag mong sarili mo na lalaki, oras na para patunayan mo. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.